Nagsabi na ang presidente, BBM, na hindi papasukin ang ICC. And then, itong secretary mo, papasukin. Ang gusto talaga nila is to pull Tatay Digong and pull Sara out of the Philippines. Punta sila sa Hague kasi doon man mag ano no, doon man mag ako, inisip ko, madugo talaga yan, promise. Madugo yan. Sabi nga ni Tatay Digong, sige, papasukin mo sila sa Manila, pero hindi yan makapasok sa Mindanao. Anong ibig sabihin? Di ba? Anong ibig sabihin? Now, at saka, ang napakasakit pakinggan is yung mga tao na nagtatrabaho lang naman, bakit i ano mo, Ma'am Lisa? <laughs> I'm calling Ma'am Lisa. Ma'am Lisa, ikaw ba? Napaka, sabi ko nga sa'yo, frontline ka talaga dahil inisnab mo si VP Sara. Inisnab mo, klarong-klaro ka sa camera. No, no, no. Hindi ang mukha mo ang klaro-klaro sa camera. Ang tiyan mo. <laughs> Sabi ko sa'yo, ang ganda ng damit mo na pink. Kaya lang, mukha mo, kailangan talaga i-filter. Baro ka, ma'am, sa filter ko, ma'am. Tingnan mo, gumaganda ako. <laughs>